Hi guys! Dami na naman nagtatanong kung paano daw gawin itong video na lumabas dito sa dahon. Kaya gumawa na naman ako ng tutorial guys. Okay, let's go! Samahan nyo ako. Una, mag-record muna kayo ng video. Mag-model-modeling kayo gaya yung ginagawa ko. Tapos, kumuha kayo ng dahon, picturean nyo. Next, open CapCut, then new project. Unahin natin muna yung video bago yung dahon na pinicturan nyo. Then, click yung add sa baba. Next, i-highlight itong video at hanapin nyo yung overlay para ibaba natin. Mahaba itong video kaya itap natin yung nasa taas at pagpantayin natin hanggang dulo. Bakit natakpan na yung dahon? Ang gagawin natin, i-highlight natin yung video at hanapin nyo yung mask para lagyan natin ng mask. Hanapin yung circle. Galawin nyo yung screen nyo, palakihin nyo yung video para lumabas kayo. Sundan nyo lang yung ginagawa ko. Next, ipindot nyo yung feather para itemplahin natin. Ilagay nyo lang sa two or three. Next, lagyan natin ng keyframe. Paliitin nyo muna yung video para pabukain natin. Galawin nyo yung screen nyo. Paglagyan mo ng keyframe, gagalawin mo rin para lumaki yung video. Paglaruan nyo lang galawin yung screen nyo guys. Mahirap pero matutunan nyo rin guys. Madali lang to. Ayan, tapos na. I-review na natin. Ayan, maliit, palaki, palaki ng palaki. Ayan. Yun, tapos na guys. Export nyo na guys. Thank you for watching. Please like and share. Bye!